Hello, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa mga kailupalop ng mundo ngayon napadpad, aking mga kababayan. At ngayon meron naman tayong bagong video, bagong vlog patungkol dito sa reaksyon o komentary ni Professor Malou Tiquia patungkol dito sa mga miyembro ng KOJC na miyembro ni Pastor Quiboloy dito sa kanilang pagiging matatag around the clock, 24/7, 24/8, na hindi sila umaalis sa kanilang kinatatayuan dahil sila ay nagbabantay sa labas, baka naman sila ay papasukin uli ng mga puwersa ng ating gobyerno. Tulad nung nangyari nung June 10 na kung saan ito ay tinatawag nilang Day of Infamy na hindi magandang nangyari sa kanila dahil bigla na lamang silang pinasok ng basta-basta na wala man lang paalam sapagkat meron daw silang dalang-dalang arrest warrant laban kay Pastor Quiboloy. Pero magkaganon pa man ay hindi mo pwede pasukin ang isang bahay o isang lugar kung hindi nakita ng akto yung subject. Magkaiba sa tinatawag na search warrant na kung saan ay search warrant ay pwedeng pasukin kahit wala yung subject sa lugar na yon. At ngayon ay marinig natin ang reaksyon ni Professor Tiquia. Pero bago yan, kung bago kayo sa aking channel, please huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang all notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking i-upload.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ma'am, hindi natin palalagpasin itong sinasabi mo kanina that you are inspired to see the Kingdom of Jesus Christ, the religious volunteers and the missionaries and members di doon sa Davao in the midst of rain and heat of the sun, sa alikabok at sa mga pananakot, ay nakakaya nilang harapin ang walang humpay at walang tigil na panghaharas, panggigipit, pananakot, intimidasyon sa utos ni Marcos Jr. through DILG Secretary Abalos at kay General Marbil nang ginagawa ng kapulisan instead na ang mga pulis ay protector and maintainer ng public safety and security ng taong bayan, ay tuloy-tuloy na nahaharas at nai-intimidate at tinatakot ang mga relihiyosong kasapian at mga misyonaryo ng Kingdom of Jesus Christ. Tunghayan po natin ito, Professor Malu, and you may have your interaction regarding this update.
Na kanina pa madaling araw nandito sa harap ng KOJC compound.
Alas 2 ng madaling araw nang biglaang dumating ang isang mobile na may lulan ng mga armadong kapulisan Ang pumwesto sa harap ng Kingdom of Jesus Christ Religious Compound sa Davao City. Maliban sa nakatakip ang plate number sa harapan ng sasakyang may nakalagay na Eastern Mindanao Command na may body number na 420, ay hindi rin nakipag-usap o nagbukas man lang ng bintana ang mga kapulisang sakay ng naturang sasakyan. Maging ang mga kinatawan ng KOJC Legal Counsel na nais sana makipag-usap sa mga ito ay hindi rin dininig ng mga nagbibingi-bingihang pulis.
Just to pacify things down, sir, can we please talk to you, sir? Para po makalmado po yung mga tao dito, sir, kasi hindi rin na-shock kami, sir. Nandito kayo, sir.
Ilan lamang ito sa mga naging kaganapan sa harap ng religious compound. Dahilan ng KOJC, pinapakiusapan ng mga pulis na lumipat ng ibang area dahil nagdadala ng takot ang kanilang presensya sa mga misyonaryo at miyembro ng KOJC na may trauma pa dahil sa naganap na pagsugod ng CIDG at PNP-SAF noong June 10. Nagdulot ng pangamba ang kanilang presensya lalo na at walang pinapakitang order o kasulatan ng mga ito na kinakailangan ng police visibility sa lugar. Kaya imbes na kapayapaan ang dala ng mga ito ay nagdulot ng matinding takot sa mga miyembro na taimtim na nagbabantay sa compound.
Diba? June 10, alam niyo naman po yung nangyari dito. Kasama po ba kayo sa pumunta dito ng June 10?
Hindi po.
Hindi?
Bakit po?
Hindi niyo po alam yung nangyari ng June 10?
Alam ko, pero hindi kami kasali.
Yan, sir.
Naging palaisipan din ang sagot ng isang pulis na ayaw ding magpakilala na napilitang mag-alis ng illegal checkpoint sign kamakailan na hindi ito kasama sa mga CIDG at PNP-SAF na sumugod sa religious compound pero namataan sa nakunang video noong June 10. Dahil dito, isa lang ang katanungan ng mga miyembro ng KOJC, may maaasahan pa bang katotohanan sa kapulisan? Samantala, para naman sa Executive Secretary ng KOJC, mismong kapulisan ang dahilan kung bakit itinatag na Day of Infamy ang June 10 para sa KOJC. Kaya ngayon ay questionable na ang katapatan nito sa bayan at mamamayan na dapat lang pinoprotektahan na maihahalintulad sa mga komunista.
Kami kalaban namo ang komunista karon, kauban na mo. Magkasama na kayo. Mauna inyohang ginatuman. Mauna ang nagpadagan karon sa atong nasod. CPP, NPA, NDF na, komunista na. Nangyayari ngayon sa Pilipinas. Tapos kayo, magwardya-gwardya mo, mag-police presence mo sa tubangan sa Kingdom of Jesus Christ. Ginugulo nyo kami. Peaceful kami. For ilang taon na kami nakatira dito, pila na mi katuig diri, 40 years, peaceful mi. Nagubot lang mi. Pagsulong ninyo nga mga pulis, pagsulong ninyo mga kamo nga mga ano, PNP, CIDG, ug SAF. Remember, that is the day of infamy. June 10. June 10, 2024 is the day of infamy. Kamo ang nanggulo diri, kamo ang naggubot sa amoang dapit. Tapos karon, paali-aligid kayo dyan. Kunyari, police presence. Hindi, terorista mo.
Mga NPA mong dagko, mao na inyong ginatuman. Kamo ang nagkapagubot diri sa Pilipinas, kamo ang nagkapagubot diri sa Kingdom of Jesus Christ. Mao na yung ginahimo.
Kinwestiyon din ng Executive Secretary kung sino ang nag-utos sa mga kapulisang bigla na lamang nagsulputan sa harap at malapit sa KOJC compound.
Wala mi gihimo nga dautan diri sa nasod sa Pilipinas. Wala gyud bisan unsa nga kaso nga makita ninyo. Puro lang na mga allegations, puro false accusations. Ali-aligid, madaling araw, oh, naka full battle gear, ang lalaki ng kanilang mga armas. Anong ginagawa nila? A-religious compound to, sacred compound to. Ang ginagawa namin dito, nananalangin, nagsasamba, nagpupuri sa dakilang Ama. Eh bakit may pulis? Tama ba yan? Manghaharas kayo dyan? Ang lalaki ng mga armas ninyo. Bakit? Sino nag-utos sa inyo? Yun ang tanong. Sino nag-utos sa inyo? Sino nag-order sa inyo? Sino sinusunod ninyo?
Patuloy naman ang pagbabantay at pagkamit sa hustisya ng mga KOJC members pamamagitan ng panalangin at pagkakaisa, gayon din ang proteksyon sa mga pagsamantalang puwersa ng pamahalaan.
Okay. Professor Malutikia, I like the point that you raised on our side discussion habang pinapanood natin yung special report from Davao tungkol sa intimidation, systematic harassment, and show of excessive abusive force ng Estado para takutin at ligaligin, no? Maging ligalig ang kalagayan ng mga reliyosong compound and prayer centers ng Kingdom of Jesus Christ. Sinabi mo, magkano kaya, Eric, ang ginagastos niyan ng ating bansa, ng ating mamamayan sa pondo para magkaroon ng deployment ng police 24/7, lumilipad ang mga helicopter? Ma'am, your reaction to this very, like, insane, nakakabaliw na hindi mo maubos maisip how the government would treat this kind of religious compound, prayer center, and religious participants for almost more than one month na ito, ma'am. Araw-araw nilang ginagawa ang intimidation, harassment, 24/7, pinapaliparan ng helicopters. How would you like to react to this? Cost and effect, and then motibo at ang epekto sa pangkabuuan sa pamumunong ito ng Marcos Jr.
Siguro ka, Eric, unang-una, congratulations dun sa mga may hawak ng megaphone. Kwento ko nga sa inyo nung isang gabi, habang ako'y nagmo-monitor, nakita ko yung isang mama na nagsasalita ng megaphone at sinasabi, "Hoy, dito kayo sa maliwanag nang nakikita namin kayo."
Tama. He is a minister of the Kingdom of Jesus Christ, si Brother Carlo.
Oo, natutuwa ako doon kasi yan ang citizen activism.
Napakatapang ng tao na ito. Yun, I like that word.
Makikita mo talagang pinaninindigan nila ang kanilang paniniwala. Ngayon, pangalawa, yung si ma'am nagsasalita rin, no? Sabi ko nga, parang conscientization, eh, no?
And she is Ma'am Malu, by the way, ha?
Parang evangelism.
She is the executive secretary of the entire Kingdom of Jesus Christ.
Okay. So,
And naging scholar yan ng kabataan niya.
Oo.
At yan ay naging yan, si Sister, I think she is Sister Eleanor Nori, Sister Nori.
Yan,
Yes, Mama Lo, go on with your point na ito'y napakagandang mga development.
Oo, kasi makikita mo sila mismo nag-e-engage. At mukha naman ang itong mga kapulisan eh, nahihiya na sa ginagawa nila kasi biro mong itago sa medyo madilim. Yung iba nakatungo na lamang habang nakikinig sa mga gano'n, no? Ang malaking bagay dyan na siguro gagawin ko after nitong show, gusto kong kwentahin ilang batalyon yan, 24/7, ano ang gasto sa Estado?
Sige.
Ano ang impact niyan sa kapulisan? Ang sabi niyo, wala kayong, si General Marbil, ang sabi, kinuha ko yung 75 at 41 idadalhin sa NCR. Yung security detail, para daw.
Oo, para daw sa ni Vice President Sara Duterte.
Oo, kulang daw ang mga kapulisan sa NCR. Eh, sir, bakit nandyan lahat? Oh, biro mo ilang kilometro, pag minapa mo yung lugar na yan, ilang grid ang merong kapulisan?
Oh, yun.
Ano ang budget ng PNP na inuubos para dyan? Si Pastor Quiboloy po, hindi pa yan convicted, di ba?
Hindi, hindi. Suspect at large lang siya.
Suspect at large. At kaya nagkaganito dahil ayaw umapir sa Senado.
Yes, ma'am.
Ito ang kaya siya hinahanap.
At binuhay nila yung mga kasong na-dismiss na 4 years ago para magkaroon sila ng basis for warrant of arrest.
Okay. So, sayang ho ang paggamit na ginagawa niyo yan. Alam ho ng lahat na nanggaling sa Davao na yan ay nasa isang important road network. Yan yung highway malapit sa airport.
Airport. Correct.
So, hindi ko alam kung ano ang gustong palabasin nitong administrasyon na ito. Akala ko SONA-driven para mai-report. Ngayon, tapos na ho ang SONA.
Tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa rin yung pagninikil sa karapatan ni Pastor Quiboloy. At ang mga karapatan ng mga sumasamba dyan at miyembro.
Tama. At mga sibilyan to, ma'am, ha?
Oo, at biro mo yan, yung mga ganyang may checkpoint ka sa highway. It's not good for a city as prosperous as Davao.
Yes.
So, kaya nga ang parati kong sinasabi, sinisira nyo ang Davao City.
Correct.
Bakit? Ang Davao City ho, mas malaki sa Singapore.
Tama.
So, pag sinira mo yung importanteng development area sa Mindanao, anong mangyayari?
Yan, exactly.
Oh, so, again, accountability, transparency. So, sa PNP, ilan ho yung mga tauhan ang linalagay nyo dyan? Ilan ho ang ginagastos nyo sa operation?
Kasi ma'am, may helicopter na lumalipad eh. Chopper ng PNP din.
Oo, para tingnan, no?
Biro mo yan, naka-full battle gear ang mga tao.
Tapos na ginawa nilang barracks, ma'am, ang labas ng Prayer Center Cathedral and Prayer Compound.
Oh.
Ito yung dinulog sa United Nations, ma'am, at idudulog formally sa Geneva, Switzerland.
Oh. Oh.
Ma'am, ang tanong natin, hindi po ba ito ay questionable na sa higit almost 50 days na hinaharas ng mga kapulisan, na iipit ng kapulisan, na iipit ang sibilyan, at wala kang makikitang decisive na evaluation ano ang objective ng ganitong kaluho, kagastos at kagarapal na paggamit ng state instruments na sinasabi mo, it could cost a million or over a million a day.
A day.
A wastage of public fund and public money and public resources.
Yeah.
Sa tingin mo po ba ninyo, ma'am, gaano ito mag-impact ngayon on how the Marcos Jr. government should guarantee public safety versus sa pagrespeto sa mga karapatan ng mga sibilyan at mga mamamayan?
I don't think they're even into guaranteeing public safety. I think it's essentially using the power of the state to control and make sure that my enemies are taken.
Oh.
Diba?
Because this is Davao City.
Oh, that is Davao. So technically, if you're seeing that in Davao, and it can be replicated in other areas where you do not agree with them.
Exactly.
So, nakakapanghinayang kasi may semi martial law tayo in place.
Ongoing sa Davao.
Oo, ongoing sa Davao.
And nobody is asking this question validly raised by you other than our program and SMNI.
Yes, and the mainstream media, those who of you who are part of the mainstream media, please travel to Davao City and pass that area, and you will see a lot of uniformed personnel.
Yes.
Why? Ha? Ngayon, ang terrorism ba?
Yan.
Di ba? Pag nakadeploy yan dyan, paano na ang terrorism?
Kasi ma'am, ang unit na ito, ma'am, ay anti-terrorism unit ito.
Recently, may nangyari sa Cotabato City. O, ano ang reaksyon natin dyan?
Exactly.
Ha? Nagkakagulo sa BARMM.
BARMM.
O, ano hong reaksyon natin dyan?
Which prompted the TESDA Secretary, Director General, to resign.
Yeah.
Si Tek Mangudadatu.
Mangudadatu. Oo.
At mukhang related sa sitwasyon na pwedeng sumambulat ang isang magulong kalagayan sa BARMM.
Oo. Pero sinabi niya sa SONA may eleksyon. Pero dalawang tao niya in favor of no election.
Kasi gusto nilang manatili yung mga kontrolado nilang tao doon.
Oo. So, alam mo nyo, that's a ticking time bomb.
Tama.
Pag yan nag-ignite sa Mindanao, kawawa ho ang bansa. So, ako, ang request ko, mag-appeal kayo kay Pastor Quiboloy. Siguraduhin nyo ang kanyang security.
Yes.
I mean, go back. Itong administrasyon na ito, hindi marunong ng diplomasya eh.
Yeah.
<clears throat> From your South China Sea stance to this, to Bohol, to Cebu.
To Cebu, to Davao del Norte, and to Cagayan Valley kay Mamba.
I mean, yes. Oh, di ba? Amo ako eh.
Nasa poder ako.
Tama.
Bahala kayo dyan. Akong, pag sinabi kong doon, doon.
Doon yun ang gagawin ko.
So, nakakalungkot kasi, again, babalik tayo. Second chances are very hard to come by in a political exercise.
Tama.
And Mr. Marcos, you got the support of the people for a second chance.
Yes.
This is not how it should be.
Yun. Napakaganda ng tinura ni Professor Malou Tiquia. Ticking time bomb po ang sitwasyon sa Mindanao, particularly sa Davao and sa May BARMM.
BARMM.
At ito po ay dahil sa maruming laro sa politika, maniobra sa politika, at walang direksyon na pamumuno ng Commander-in-Chief.
At yon, napanood natin at narinig ang commentary o reaction ni Professor Malou Tiquia at kasama ni Ka Eric dito sa ginagawang panggigipit o pananakot ng ating gobyerno at dinala nila ang buong, buong puwersa doon sa Davao para lamang sa isang tao lamang na kanilang huhulihin na hindi pa naman napatunayan na yung kung saan ito yung kanilang leader na si Pastor Quiboloy. So, ano ang inyong masasabi, aking mga kababayan? Kayo nang bahala. Mag-comment lamang kayo dyan sa baba. Pero bago natin ito tapusin, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.